Isang maayos, organisado at may sistemang paglabas dito po sa ating venue. Pagkatapos pong ibigay ang inyo pong tulong na handog po ng pamahalaang lungsod ng Maynila, kasunod naman po ang ibibigay ang inyo pong mga supplies, yan din po ang ating pong mga relief. Mananatili lamang po kayo nakaupo, mga nanay at tatay ko, mga kuya at ate ko, para po ang lahat, hindi po tayo magkakasiksikan, hindi po tayo magkakatulakan, lalo higit po, gagawin po natin maayos ang lahat. Pwede po ba yon? Maraming maraming salamat po mga taga-Barangay 105. Tama po, mahal po namin taga-Barangay 105. Kasama na po natin ang ating pong minamahal na Yorme Isko Moreno Domagoso. Ayan. Sige po, manatili lamang po tayo nakaupo. Mga nanay at tatay ko, mga kuya at ate ko. Yan, makikita naman ang marinig po natin ang mensahe po ni Yorme para po sa ating lahat. Sige po, yung po mga nakatayo po sa bandang unahan, upo na muna kayo para at least po maging maayos din po at makita po ng mga kapwa natin nasa likuran yung po ating mga gagawing mensahe, of course, sa ating pong butihing Vice Alcalde at Yorme. Manatili lamang din po kayo nakaupo muna. Ayan, alam ko po ang mga taga-Barangay 105, pag sinabi mo upo, upo yan kasi mababait yan sila. Tama po ba, Consi? Very good, Consi. Ayan, mga nanay at tatay ko, mga kuya at ate ko, upo muna po tayo. At kasama na rin po natin ang ating pong minamahal na Vice Alcalde, Vice Mayor Chi Atienza!
Yan mga nanay at tatay ko, upo lamang po tayo muna at gagawin po natin ng isang maayos na pagbibigay po ng tulong handog po sa atin ng pamahalaang lungsod ng Maynila sa pangunguna po ni Yorme Isko Moreno Domagoso at Vice Mayor Chi Atienza. Gayon din po ng ating pong mga konsehal mula po sa District 1 at gayon din po ng ating pong Congressman Ernix Dionisio. Upang bumati po din sa atin, palakpakan po natin ang ating minamahal na Vice Alcalde, Vice Mayor Chi Atienza.
Pwede po tayong umurong tayo kasi gusto ko rin kayo makita dito eh. Hindi po namin kayo makita. Magandang hapon sa inyo. Alam ko hindi maganda ang pakiramdam ngayong araw. Nakita namin kung anong pinagdaanan niyo kahapon. Dahil habang kayo po ay nasusunugan, si Yorme nandun sa footbridge. Ako naman po umiikot dito para siguraduhin na maayos yung evacuation sites yung kasama si Jay De La Fuente. Hindi ko man masasabi na maging okay kayo dahil alam ko hindi kayo okay. Pero naniniwala po ako na hinahayaan ng Panginoon ang mga ganitong pagsubok para tingnan kung kahit na masakit, kung kayo ba ay magpapasalamat pa rin. Kaya kahit na gusto niyong umiyak at magalit, magpasalamat pa rin kayo na kahit papaano buhay kayo at nandito kayo ngayon. Kung nawala man ang lahat ng meron kayo ng isang iglap, naniniwala ako, kayang-kayang ibalik ng Panginoon ng 10 beses ang lahat ng nawala sa inyo. Kumapit lang kayo sa inyong pananampalataya. At kung meron mang isang bagay na maganda tayong nakita sa pangyayaring ito, makita nyo na buhay na buhay ang gobyerno sa Maynila at nandito ang buong gobyerno para siguraduhin na maramdaman nyo na hindi kayo nag-iisa. Kaya pasalamatan natin ang ating napakagaling na alkalde na si Yorme Isko Moreno Domagoso na mabilis na tumulong at gumawa ng paraan para maapula ang sunog na nangyari kahapon. Nevertheless, nandito po kaming lahat, kasama po ng Manila Social Welfare Development na siya namang sasama sa inyo dito 24/7 para makasiguro na makakakain kayo at maaalagaan kayo. At marami tayong kaibigan na kahit papaano tumutulong galing pa sa iba't ibang lungsod. Kaya lagi niyong tatandaan, pag naiiyak kayo sa madaling araw, magdasal kayo at magpasalamat kayo na buhay pa rin kayo at mahal na mahal na mahal na mahal po namin kayong lahat.
Kapit lang, ha?
Maraming maraming salamat po, Vice Mayor Chi Atienza. Gagawin po natin ang isang maayos na pagbibigay ng tulong handog po sa atin ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Maraming maraming salamat din po. Palakpakan din po natin, Vice Mayor Chi Atienza. Gayon din po ng ating pong mga konsehal, sa pangunguna po ni Konsehal Jesus Taga Fajardo, Councilor Dr. Irma Alfonso, Councilor Colonel June Ibay, Councilor Ian Benseñeva, and of course, Councilor Joaquin Domagoso. At gayon din po ng ating pong butihing Congressman Ernix Dionisio. Sa lahat po ng ating pong mga MDSW staff, maraming maraming salamat po, headed by Sir Jay De La Fuente. Sa ating pong mga kapulisan, sa buong kapulungan ng Barangay 105, at gayon din po sa ating pong minamahal na principal ng Vicente Lim Elementary School, maraming maraming salamat po. Muli po ang paalala sa lahat po ng ating pong mga kasamahan, manatili lamang pong nakaupo sa inyo pong mga upuan at hayaan po natin ang ating pong mga konsehal, ang ating pong mga staff ang siyang magbibigay ng tulong at upang maging maayos po ang lahat. Manatili lamang po tayo nakaupo at pakiready na po ang inyong pong mga staff na meron pong lungsod ng Maynila at yung pong red na meron pong inyong mga pangalan, pakihanda na po. At pagkatapos po ninyong makuha ang tulong handog po ng pamahalaang lungsod, manatili pa rin po kayong nakaupo kasi po i-distribute naman po natin ang mga goods handog po ng DSWD at yung ating po mga hatid mula naman po sa MDSW. Ang inyong pong mga nakuha na tulong, pakitabi na po at pakiingatan ng doble. Manatili lamang pong nakaupo sa ating pong mga upuan at gagawin po natin ang isang maayos na pagbibigay ng tulong handog po sa pamahalaang lungsod ng Maynila. Muli po, sa lahat po ng ating pong mga kasamahang Mula po sa Barangay 105, manatili lamang po tayo nakaupo sa ating po mga upuan at gagawin po natin ang isang maayos, may sistema at organisadong pagbibigay ng tulong, relief goods, at yung pong ating mga